So, welcome sa ating Morning Revival Preview. So, panibagong linggo na naman tayo. At ang uh, title dito sa Week three, Life and Building in Peter's Epistles. Life and Building naman. Sa mga kapatid, ang schedule natin ngayon ay Week three, Day one. O Week three, Monday. Amen. So, babasahin ko yung Bible verses natin for this day. Second Peter one, three to four. Seeing that His divine power has granted to us all things which relate to life and godliness, through the full knowledge of Him who has called us by His own glory and virtue, through which He has granted to us precious and exceedingly great promises, that through this you might become partakers of the divine nature, having escaped the corruption which is in the world by lust. Amen. Itong verse na ito, sobrang, <laughs> sobrang yaman. Para maintindihan natin, kailangan i, ano, uh, i-item, item by item natin. Sige, subukan natin. Ha? So, yung first part niya, binabanggit dito, yung divine power, dibinong kapangyarihan. So, ito yung pinaka-topic dito, dibinong kapangyarihan, dito sa araw na ito. Pero siyempre, ang general topic ay life and building. Oh, pero, uh, binigyan ng pansin dito yung divine power. Na sinasabi sa atin, itong divine power ay binigyan tayo ng lahat ng bagay na may kinalaman sa buhay at uh, pagkamakadiyos. Uh, life and, and godliness. Na ibig sabihin, sa loob ng buhay, sa loob ng buhay at sa kahayagan ng Diyos, nararanasan natin ang dibinong kapangyarihan. Nagiging practical ito. Pag sinabi natin dibinong kapangyarihan, ito ay nasa loob ng buhay. Amen. Tapos binabanggit sa atin dito, uh, lahat ng mga bagay ay sa pamamagitan ng puspos na kaalaman sa Panginoon. Kailangan meron tayong mayamang kaalaman sa Panginoon. Ibig sabihin, dapat uh, kilala mo, kilala mo siya. Kaya hindi ba sabi sa Timothy, ang kagustuhan ng Diyos ay ang tao ay maligtas at makaalam ng buong katotohanan. Sapagkat yung buong katotohanan, mas nagdadala sa atin sa mayamang karanasan uh, sa dibinong, sa tres unong Diyos. Amen.
Tapos binanggit din sa atin dito, kanina binanggit yung granted all things. Ngayon naman, granted to us precious and exceedingly great promises. Amen. So ito yung dalawang bagay. Oh, so yung isa, uh, mga bagay-bagay na may kinalaman sa buhay at pagkamakadiyos. Okay? Yung isa naman, mga mayayaman at dakilang pangako ang binigay sa atin. At sa pamamagitan ng mga bagay na ito, sinasabi niya, tayo ay nakikibahagi sa dibinong kalikasan. At mula sa pakikibahagi sa dibinong kalikasan, natatakasan natin ang kabulukan, no, na meron ang sanlibutan at ang pita ng sanlibutan. So, dugtong-dugtong siya. <laughs> So, basahin ko na para mas maintindihan natin ito ng detalyado. So, the matter of life is its issue, which is the building. Amen. Is actually the theme of the whole New Testament. Life is simply the triune God who, after passing through a lengthy process, became the Spirit. The building is the church, the body of Christ. This building comes out of life. The church is the issue of the divine life. So dito sa umpisa, binanggit na yung dalawang bagay. Buhay at pagtatayo. So ang buhay at pagtatayo ang pinakapaksa ng buong uh, bagong tipan. Pwede natin sabihin ang buong bagong tipan, ang kanyang tinatalakay ay buhay at pagtatayo. Sino ba yung buhay? Ang buhay ay ang tres-unong Diyos na dumaan sa proseso. Uh, alam na natin lahat yung mga proseso, ang kanyang pagkakatawang tao, kanyang kamatayan sa krus, ang kanyang pagkabuhay na muli, pag-akyat sa sangkalangitan, at ang kanyang pagiging o naging espiritong nagbibigay buhay. So yan ang buhay. <laughs> So nung uh, tinanggap natin siya, tinanggap natin yung buhay na walang iba kundi ang tres-unong Diyos na naproseso. Ngayon, itong buhay naman na ito ay nagresulta sa pagtatayo. Ang bunga o resulta ng buhay ay ang pagtatayo. At ang pagtatayo naman ay walang iba kundi ang eklesiya. At ang eklesiya ay ang katawan ni Kristo. Kaya anong tinatalakay dito? Buhay at pagta- pagtatayo. Uh, ang uh, pagtatayo o building ay tumutukoy sa pinananahanang lugar ng Diyos. Walang iba kundi ang eklesiya.
Amen. So once we receive this life, it begins to grow within us. Amen. To saturate us, to transform us, and to build us together as God's dwelling place. In this age, His dwelling place is the church. In the eternal age, it is the New Jerusalem. The dwelling place is the issue of God's being life to us. As life, as His life within us, as life within us grows, we are transformed. The purpose of this transformation is the building up of God's dwelling place. Growth, transformation, and building are the crucial points in the New Testament. Amen. So, yan yung development. Nung dumating yung buhay sa atin, yan ay katulad sa binhi. At itong binhing ito, uh, na siyang buhay sa loob natin, ay lumalago. At pag siya ay lumago, no, nagkakaroon ng transformation. At uh, madalas sinasabi natin yung transformation ay nagbubunga ng mga buhay na bato, mahahalagang bato. At syempre, yung mga bato, yan ay para sa pagtatayo. At uh, ito ay nagre-resulta ng pagtatayo sa pinananahan ng lugar ng Diyos. Walang iba kung hindi ang Eklesiya. Kaya inuulit uh, dito na ang pagtatayo ay nanggaling sa buhay. At ang buhay ay ang tres-unong Diyos na naihasik sa loob natin, lumalago, nagtatransforma, nagre-resulta ng pagtatayo ng Eklesiya. Sa panahon na ito, ito ay Eklesiya, at sa darating na panahon, yung Eklesiya ay mapapasukdol, magiging ang bagong Jerusalem. So ito yung uh, sentrong gawain ng Diyos sa loob ng bagong tipan. Kaya lahat ng pagsasagawa niya ngayon, lahat ng ginagawa ng Panginoon ngayon, ay tungo, no, sa pagtatayo ng Eklesiya. Bakit tayo lumalago? Oh, para tayo ay maitayo bilang Eklesiya. At sa darating na walang hanggan, ang resulta ay ang bagong Jerusalem. So, kabisadong kabisado nyo na yan. At hindi tayo humihiwalay dyan sa sentrong pananaw na yan. Buhay.
at pagtatayo, at ang pagtatayo ang eklesiya, at ang eklesiya ay mapapasukdol, magiging ang bagong Jerusalem. Amen. So lahat ng sinasabi natin, palagi nakasentro dito sa uh, pinaka-sentrong gawain ng Diyos sa bagong tipan. Amen. Amen. Okay, so, uh, ganyan. Okay. The completing ministry of Paul. Ano yung completing ministry of Paul? God wants us to express Him. Our created life cannot express God. In order to express God, we must have the life of God. This life is the divine life, the eternal life. Actually, this life is the triune God, embodied in Christ, who is realized as the life-giving Spirit. Amen. So, ma- madalas, pag binabanggit naman yung pinakalayunin ng Diyos, layunin naman. Uh, ang layunin ng Diyos ay ang ihayag ang kanyang sarili, no, sa pamamagitan natin. Tayo ay nilikha niya ng mga sisidlan upang siya ay makapasok sa loob natin at maging buhay natin ang Diyos. So, yan ang uh, layunin ng ating pagiging tao. Sapagkat kung hindi natin naging buhay ang Diyos, halimbawa, hindi siya buhay sa atin, imposible natin siya mahayag. Kung wala tayong buhay ng Diyos, hindi natin siya mahahayag. Imposible yun. Maski nagayahin natin, siguro gayahin natin, mag- maging arting Diyos tayo. <laughs> Pero hindi yan ang kahayagan na gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, dalhin yung kanyang sarili sa atin bilang buhay. At itong buhay na ito, ito yung dibinong buhay na siyang espiritong nagbibigay buhay ngayon. At itong buhay na ito na nasa loob natin, pwede siyang maihayag sa atin. Kaya yung salitang godliness o pagkamakadiyos, ang definition niya ay ang Diyos na naihayag sa laman. Tayo ay laman. Pero bagamat tayo ay laman, kasi yung, yung term na laman, medyo negative yan eh. <laughs> Yan ay nagsimulang gamitin nung natisod na ang tao. Sabi ng Biblia, nung matisod yung tao, yung tao naging laman.
Pero mismo ang Panginoon ay naging laman. Pero ibang laman yan. Yun ay laman sa anyo lang. Sa kalikasan, wala siyang kasalanan. Tayo naman ay laman sa anyo at kalikasan. Subalit, uh, bagamat tayo ay laman, pwedeng maihayag ang buhay ng Diyos sa atin. Uh, kasi meron tayong buhay ng Diyos. Uh, meron tayong buhay ng Diyos. At itong buhay na ito ay ang dibinong buhay, ang walang hanggang buhay, ang buhay ng tres unong Diyos na naisakatawan kay Kristo na naging espiritong nagbibigay buhay. So today's reading na ako. Amen. So God has given us the marvelous and mysterious divine power. God has a divine power passed through creation, redemption, and resurrection to become the life-giving spirit. The visible things of the creation came into being through God's divine power. Redemption was also accomplished by God's divine power. The one man Jesus, who died, who died on behalf of all men to accomplish eternal redemption because the divine, uh, because of the divine power. So today, as the life-giving Spirit, He offers Himself to us as the divine power in resurrection. When we receive the Lord Jesus, the very triune God enters into us as life in resurrection, which is the divine power. So dito paulit-ulit na binabanggit yung divine power. No. Alam niyo ba, binigyan tayo ng Diyos ng power. At yung power na yan, kung tawagin ay divine power. Meron tayong kapangyarihan. Ang kapangyarihan na ito ay dibinong kapangyarihan. At ito ay walang iba kung hindi ang tres unong Diyos na dinala tungo sa loob natin. Uh, nung ang Panginoong Jesus uh, ay isinagawa niya ang gawain ng katubusan. So, isinagawa niya yung gawain ng katubusan. Ito ay naisagawa sa pamamagitan ng dibinong kapangyarihan. Yung dibinong kapangyarihan kasi, yun yung uh, kapangyarihan ng buhay.
na siyang tres-unong Diyos ngayon. Ang tres-unong Diyos, nung pumasok sa loob natin, naging buhay natin siya. Naging buhay natin. Kaya sinasabi natin, siya ang buhay. Sapagkat kung ang Diyos wala sa, wala sa loob natin, halimbawa sa labas natin, sa labas natin, buhay siya, pero hindi siya buhay natin. Para maging buhay natin ang Diyos, kailangan madala siya tungo sa loob natin. At nang siya ay naidala sa loob natin, yan ay nangyari nung tayo ay nanampalataya. Kaya palagi natin sinasabi, ang manampalataya ay ang tanggapin ang tres-unong Diyos na naisakatawang kay Kristo at Espiritu ngayon. Nang naidala yung tres-unong Diyos tungo sa loob natin, yung buhay na yan, yan ay kapangyarihan. At marami siyang pwedeng gawin na hindi kayang gawin ng ordinaryong buhay. Kaya huwag natin maliitin o, yung kapangyarihan na nasa loob natin. Sapagkat siya ay dibinong kapangyarihan. Amen. Amen. So, sabi rito, today, as the life-giving Spirit, He offers Himself to us as the divine power in resurrection. When we receive the Lord Jesus, the very triune God enters into us as life in resurrection, which is the divine power. Amen. So, ang ginawa ng Diyos, no, ng Panginoong Jesus, no, mismong inoffer niya yung sarili niya sa atin upang maging dibinong kapangyarihan sa loob natin. Kaya ang mga believer, napaka-powerful eh. Napaka-powerful natin. At yung power natin, dibinong power yun. <laughs> So, walang, walang katulad. Isipin mo ano ang kayang gawin nitong power na ito na nasa loob mo. Kaya kailangan pumasok tayo sa karanasan nitong dibinong kapangyarihan na ito. Sayang. Nasa atin na kung hindi naman natin na-apply. Hindi natin nararanasan. Kaya, eh di, sayang naman. Kaya nga binigay ito ng Panginoon sa atin upang mai-apply natin sa buhay natin. Amen. Amen.
Okay, so mas, mas ma, makita pa natin kung ano itong divine power. Divine power. The divine power in Second Peter one three is the power of the divine life. And this divine life power is given to us all things that relate to life and godliness. The things that relate to life are inexhaustible. They include the law of life, humility, wisdom, rejoicing, love, joy, hope, submission, goodness, meekness, kindness, long-suffering, and peace. Ang dami. So yan yung mga uh, expression ng divine power na wala sa mga ordinaryong power. Kaya nga sinasabi sa atin dito, hindi lang ito, ito mga binanggit dito, mga ilan-ilan lang yan. Ang, bag, ang sabi rito, all things, ang dami. So maraming bagay ang nakapaloob dito sa buhay na ito. So yung buhay, ang daming meron sa kanya. No? Kaya lahat ng meron siya ay tinatawag na divine power. So binanggit sa atin yung mga ilang bagay dito. Katulad ng humility. Di ba? Meron ba tayong humility? Mahirap gawin yan. No? Sapagkat uh, yan ay mga kagalingan ng buhay. Ano pa? Wisdom. Di ba? Karunungan. Rejoicing. Kaya mo bang gumawa ng rejoicing? <laughs> Ang rejoicing, nandun sa loob ng buhay. Kasama siya sa all things. Ano pa? Love, joy, hope, submission, goodness, meekness, kindness, long-suffering, and peace. So lahat ng ito ay meron sa loob ng buhay. Tapos ginamit niya yung word na inexhaustible. Ang ibig sabihin, hindi mo kayang uh, maubos. No? Kung, kumbaga, pwede natin sabihin, lahat ng kailangan natin nandito sa buhay na to. Maski yung mga hindi binanggit dito. Banggitin nyo. Anong kailangan mo? Ang sagot, buhay. No? Ang sagot, divine power. Uh, kung ikaw ay nalilito, anong kailangan mo? Divine power para maging malinaw yung kaisipan natin at tumama siya. So, kung minsan kasi, may mga pagkakataon, hindi natin alam kung anong gagawin natin. Ang hirap niyan. Pero pagpaling mo sa Panginoon, lahat ng bagay malinaw. Amen.
Tapos sabi rito, in the divine power are virtues such as love, patience, humility, kindness, and long-suffering. The divine power, the power of life, includes all things needed not only for life inwardly, but also for godliness outwardly. Amen. So, ang binanggit naman dito ay mga virtue. Ang virtue ay kagalingan ng pantaong buhay. Katulad ng pag-ibig, pasensya, kaawaan, pagpapakumbaba. So lahat ng ito ay mga kagalingan na kailangan ng isang believer upang maihayag niya ang Panginoon. Kaya itong mga bagay na ito, hindi lang natin kailangan panloob, kailangan din natin panlabas. Kasi ang panlabas, yan ang tinatawag na godliness o pagkamakadiyos, na kung saan ang Diyos na hindi nakikita ay naihahayag sa laman. So yan yung godliness. Paano naihahayag ang Diyos? Yan ay sa pamamagitan ng mga virtue na ang pinanggagalingan ay yung divine power. Kasi yung tunay na love, hindi siya natural. Pag natural yung love, hindi siya galing sa divine power. No, hindi siya virtue na galing sa Diyos. Kaya dapat lahat ng mga virtue rito ay ibinunga ng dibinong kapangyarihan upang siya ay maging kahayagan ng Diyos sa laman. Kaya yun yung godliness. Kaya binanggit sa atin, lahat ng mga bagay na may kinalaman sa buhay, dibinong buhay, godliness, Diyos na naihayag sa laman. At lahat ng iyan ay ibibigay sa atin, granted to us, ibibigay sa atin, no, sa pamamagitan ng dibinong kapangyarihan. Kaya mga believer, mas iba siya sa mga ordinaryong tao. Iba tayo sapagkat tayo ay may buhay sa loob natin at yung buhay na yon ay meron siyang dibinong kapangyarihan. Kaya yun ang maganda dito. Amen. <clears throat> Another category of great things given to us by God is the precious and exceedingly great promises.
The promises in Second Peter one four are main, mainly related to the spiritual life. These are promises for the inner life and the outward expression of life. One such promise is in Ephesians three twenty. This promise is to do above all that we ask or think is not concerning the material things of the present life, but concerning the spiritual things for the church life. The Lord is going to do superabundantly above all that we ask or think for the church life, according to the inner working power that operates in us. Other precious and exceedingly great promises are in Matthew twenty-eight twenty. Amen. So mga, mga kapatid, yung mga pangako ng Panginoon dito na binabanggit, no, sabi niya, ito ay mga bagay na hindi natin hiningi, no, at lampas sa kaya nating hingin at isipin. So, ganun. Kuminsan nanghihingi kasi tayo eh. At kuminsan nag-iisip din tayo ng mga bagay na gusto natin gawin ng Panginoon. Mga bagay na gusto, gusto natin na gawin ng Panginoon. Inihingi mo, iniisip mo. Pero pag ginawa niya at siya ay gumawa, lampas sa hinihingi natin at lampas din sa iniisip natin. Higit siya. No? Pero sinasabi sa atin, yung mga bagay na yan, hindi siya material. Hindi siya material. Kundi ang mga bagay na ito na lampas sa ating hinihingi, lampas sa ating mga iniisip, ay mga spiritual na bagay. Kaya yan ang precious and great promises na gagawin ng Panginoon sa atin. Ang naniniwala ako, ito ay may kinalaman. May kinalaman siya sa mga proseso ng organic salvation na gagawin ng Panginoon para sa atin. Katulad ng transformation, katulad ng renewing, katulad ng sanctification, diba? Katulad ng glorification. So lahat ng mga work na ito, no, ay mga bagay na lumalampas sa mga material na pagpapala. Subalit nakapaloob sila sa mga dakila, no, at mahalagang pangako ng Panginoon na gagawin niya para sa atin sa pamamagitan ng divine power. Divine power. Halimbawa, Paano ka binago ng Panginoon? Di ba? Checkin natin yung sarili natin. Sampung taon na nakakaraan, isipin mo kung anong klaseng tao ka. At pagkaraan ng sampung taon, isipin mo ngayon kung anong tao ka ngayon. Lahat ng mga pagbabago na yan, oh, ay hindi nanggaling sa ating mga pagsisikap, kundi ito ay bunga ng dibinong kapangyarihan na nagbago sa atin. Yung mga bagay na gusto mo noon, mga makalupang bagay, ayaw mo na ngayon. Yung mga makalangit na bagay na ayaw mo noon. Halimbawa, uh, noong mga nagdaang panahon, gusto mo ba ng church life? Siyempre ayaw mo. Gusto mo ba magbasa ng Biblia? Hindi mo type. Di ba? Subalit ang kapangyarihan ng Panginoon gumawa sa buhay natin. At ito ay patuloy na gagawa hanggang matamo natin ang buong pagkaanak at ang buong kaligtasan. Amen. Amen. <laughs> Amen.